Nasa kote naman ng isang street level individual sa isinagawang buy-bust operation ng Ormoc City P N P sa Barangay Linao, Ormoc City, Leyte. Ang ulat mula kay Patrolwoman Kimberly Flores.
Kalaboso ang isang street-level individual sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba sa Barangay Linao, Ormoc City, Leyte. Naaresto ang suspect bandang alas dose ng madaling araw ng ikasang operasyon ng mga tauhan ng Ormoc City Police Office, Police Station four sa koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency eight. Na-recover sa suspect ang seven pakete ng hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na eight point seven five gramo na nagkakahalaga ng fifty-nine thousand five hundred pesos at isang genuine one thousand peso bill na ginamit bilang buy-bust money. Maharap ang suspect sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Mula dito sa Police Regional Office eight, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Flores, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Flores.